November one taong two thousand twelve, sumabog ang tanker na minamaneho ni Ruben sa Saudi Arabia na naging dahilan ng pagkamatay ng dalawampu't tatlong katao. Dahil dito, halos dalawang taon siyang nakulong sa Saudi Arabia dahil sa insidente. Bagamat nakalaya matapos ang dalawang taon, hindi siya pinayagang makauwi sa Pilipinas. Ito'y hanggat hindi nababayaran ng blood money para sa ilang kaanak ng mga nasawi. Abril taong two thousand twenty-three, ang pamilya ni Ruben lumapit sa isang N G O sa Northern Luzon para humingi ng tulong.
Lumapit sila sa R T I A at yun nga, according to the blog of kapatid natin na si Ruben ay uh, uh, nangangailangan siya ng amount na ganun. So alam niyo na, alam po natin ng Cordillera, ang Benguet, uh, isang kultura yan is yun, parang nagtutulungan.
Oo.
Uh, D N A ng Benguet yan. So ang nangyari, nag-call up tayo ng uh, tulong sa mga kailian natin. So marami naman nag-response.
Dito unti-unting bumuhos ang tulong mula sa kanyang pamilya, kaibigan at maging ng kanyang mga kababayan. Unang quarter ngayong taon na kumpleto ang kinakailangan nitong halos apat na milyong piso. Ang halagang ito naka-manager's check noon sa bangko sa ilalim ng pangalan ng isa sa mga staff ng Raffy Tulfo in Action Center Northern Luzon. Kailangan kasi munang makapagbukas ni Ruben ng bank account sa Saudi Arabia para tuluyan ng maipadala ang nalikom na pera sa kanya. Ito ang naging kasunduan sa pagitan ng R T I A, O W A C A R, Department of Migrant Workers at ni Ruben. At nitong ikalabing walo ng Agosto, tuluyan ang naipadala kay Ruben sa Saudi Arabia ang kabuang halagang tatlong milyong piso.
Lahat ng record sa amin, every single centavo from one hundred, five peso, one peso, hanggang sa thousand na nag-donate, na nagdala di doon sa opisina diyan sa R T I A ng Benguet, dito sa R T I A ng Benguet, ay nagkaroon ng record. Except yung pera na dinala ng kanyang kapatid na si Ador Kibing.
Hmm.
Yan ang wala kaming listahan dyan. Sila ang may, siya ang nakakaalam ng listahan. Pero sa amin, lahat ng dumating dito na pera is meron tayong listahan galing saan, galing abroad, nandun nakalagay doon kung kanino kolektor yan. Yung update is, okay na, na-transmit na natin yung pera uh, kay uh, Kibing sa abroad. So antayin natin sila na sila naman ang mag-update sa atin at saka sa mga kakababayan natin na tumulong sa kaso niya sa Riyadh.
Sa halagang ito, maaari nang makauwi sa Pilipinas si Ruben na halos labing tatlong taong pinagbayaran ng aksidenteng kanyang kinasangkutan sa bansang Saudi. Vanessa Bugtong, R N G News.